Yo! Oh! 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 Yo, what is happening mga Robloxian at maligayang pagbabalik ulit dito sa ating channel. Ako nga pala ulit si drahllewplayz at tayo ay nandirito ulit sa Anime Defenders. Kita nyo ba yan guys? Level 102! Nag-grind ako ng sobra-sobra. Matindi-tinding grind yung ginawa ko dito. Kaya kung makikita nyo, yung stars natin, kung nakaraan, nagkakandara pa ako makakuha ng stars ngayon, sangkaterba. <laughs> Sangkaterba na yung stars natin. Grind malala talaga. Pero, hindi ko pa na-evolve hanggang ngayon si Muscular Sorcerer. Pero ngayon na nga natin i-evolve yan. Kaya tara, tara, let's go. Evolve natin yan. Muscular Sorcerer. Crafting, Curse Dagger. Ito. Basic. <laughs> Ang dami nating stars. Craft. Let's go! Evolve! Sana makakuha tayo ng S din sa attack speed niya or sa SPA. Eto na guys. Evolve Muscular Sorcerer. Boom! Bruh! A+ pa rin yung SPA. Hindi nagbago. S damage, S range naman eh. At actually merong bago dito. Etong Hall of Mirror. Pero hindi ko gaanong ginagawa to. Dahil sobrang hirap. Hindi kayang solohin. <laughs> Hindi kaya mag-solo. Kailangan marami dito. Up to 10 players nga dapat. Pero nagawa ko na yung easy. Yung normal, hindi ko pa nagagawa. Napakahirap kasi. Though dito sa Nightmare mode yata nakukuha yung wishing star. Para makapag-draw dito. Exclusive wish. Kailangan ng wishing star. Doon nakukuha sa Nightmare mode. Though, pwede naman bumili gamit ng Robux kung kayo ay mga rich kid. <laughs> Pero tayo, hindi tayo rich kid eh. <laughs> Kaya sa ngayon, ang gagawin ko, tingnan natin kung gaano nakalakas tong Muscular Sorcerer natin na evolve. Tara! Ito daw kasing si Muscular Sorcerer ang metang-meta ngayon. Kaya malalaman natin yan kung meta nga ba. Bakit nga ba ngayon ko lang kasi in-evolve? <laughs> Ito na, let's go! Ito na, ilalapag na. Si Muscular Sorcerer, nakahubad na rin, no? Yung mga unit ng Jujutsu dito, puro mga hubadero eh. Eh no, si Muscular Sorcerer nakahubad. Si Sukuna, nakahubad. <laughs> Mga init na init. Anyway, benta natin to. Warrior Queen, dahil kung makikita natin dito, isa lang yung tinatamaan niya. Parang na-revamp siya eh. Nung una, hindi ganyan eh. Ngayon, naging isang kalaban lang yung tinatamaan niya. Though yung damage niya is 1,700. Level, I mean, upgrade 1 pa lang. Wala pang upgrade. So, okay. Upgrade natin to. Upgrade 2. At upgrade 3. Yan na. Medyo nagkaroon siya ng AoE. Ayan, marami nang tinatamaan. Dati, ito yung una niyang skill. Pinagbaliktad yata nung nag-update 3. So, ayan nga guys, yung attack niya. Shoo! Oh, diba? Ang lakas. Ang lakas, guys. And upgrade 5, bagong skill, Earth Dagger. Earth Dagger.
Boom! Binato! Binato ng bloke ng lupa. Isa siyang Minecraft fanatic. Grass block yung binabato niya. Uy, may malakas na kalaban. Bukulan. Batuhin mo yan ng grass block. Bombet! Bukol. Si Whitebeard ba to? <laughs> Boom! Bokol! Anyway, upgrade pa natin. Upgrade 6. Bagong skill na naman. Curse Chains. Kadena. Yo. Upgrade pa natin yan. Si Mr. Pandesal. Cursed Godly Chain. Upgrade 9. Boom! Mas lumaki. <laughs> Mas lumaki yung AOE. Grabe. Compare natin kay Sukuna. Na Curse Rift. Malaki din. Malaki din pala. Magkasing lakas sila ng AOE. Uy. Though, etong si Toji or si Muscular Sorcerer, hindi siya hybrid. Si Sukuna hybrid. And may bleed. Anyway, lalabas yung full potential nito pag max upgrade na pagkakaalam ko. Upgrade 10 at upgrade 11. Boom! Yan na yung full potential niya. Full AOE, guys. Full AOE every 5 seconds. Napakabilis umatake. Though, upgrade pa natin. Upgrade 12, max upgrade na. At eto na guys yung max upgrade stat niya. Though, naka-critical 3 to na trait. So, walang dagdag sa damage yan. Pero, ayan nga, 18,000 damage every 5 seconds sa 25 radius na range. Ganda sana kung naging hybrid pa to, no? Kaya lang hindi. Ground unit lang yung tinatamaan niya. Though, pwede maglagay nito ng tatlo. Tatlo yung pwedeng ilagay. So, tatlong ganyan. Simpleng-simple at simpleng-simple lang yung galawan ni Mr. Toji. Mr. Muscular Sorcerer. Umiikot lang. Simpleng ikot lang. Diba? At actually, ngayon, napakadali na makuha nito dahil sa market ang dami nagbebenta eh. 7,000 gem lang eh. Tara, tingnan natin. Ito, 7,000 lang binibenta. Meron pang shiny dito, 20,000 gem. Dito may nagbebentang evolved na, 20,000 gem. Uy, Donut Master. Kailangan ko tong Donut Master na to eh. Pero yung hinahanap ko yung medyo may magandang stat. Uy, ito nga sa kabila oh, evolved na oh. 12,000 gem lang. <laughs> Sulit na yata yan. Donut Master, 30,000. Mahal naman. Uy, may gulay oh. Uy, Warrior Queen oh. Naka-almighty. 120,000 gem. Pwede ko na bilhin to, naka-almighty. Problema lang kay Warrior Queen, hindi rin siya hybrid eh. Dumami ng ganito yung gems ko guys kasi hindi na ako nagsasamon. Kapag kailangan ko ng mythic, nagpupunta na lang ako dito sa market. At yan nga, may mga nagbebenta, 7K lang, mura. Kung kailangan mo ng shiny, pwede dito. Pero kung mapapapiti tayo, 20,000 gems din yun kung PT. May nagbebenta namang shiny, 20K. Pwede na rin, di ba? Kaya yun, kaya ganun, hindi na ako nagsasamon. Iniipon ko na lang yung gem ko. Pambibili ko na lang yan ng mga secret unit. Though, speaking of secret unit, medyo may sinuwerte. Hindi ako, pero yung alt ko, alt account. Eto. Nandirito na yung alt account ko. Eto. Nandito sa cellphone. Sa cellphone ako naglalaro ng alt ko eh.
Si Swaswaman. <laughs> Unang 10 times draw. Unang 10 times draw niya. Unang 500 gems. Nakakuha agad ng secret unit. Swaswaman. Ito yung nakuha kong secret unit. Si Chance Taker. Let's go! Chance Taker! Pero hindi pa to evolve. Though, i-evolve din natin to ngayon. Matindi to. Evolve. 7,000 lang pala yung nag-i-exist na ganito. 7,800 oh. Magkano to ngayon? 215K yung halaga nito. Pero hindi ko ibebenta yan dahil gagamitin natin yan. Gagamitin natin yan sa mga malupitang run. Kaya di natin yan bebenta. Gagawin natin ngayon, i-evolve na lang natin yan. Let's go. Anong kailangan natin sa kanya? Roulette machine. Roulette machine, isa. Roulette machine, ito. Isa na ito. Yun oh! Uy, wala na pala akong gold. Yun pala yung wala ako. Last na to. Craft. Boom! 500 na lang yung gold ko. Buti may natira pa. <laughs> So, okay! Evolve na. Chance King, ang pagkakaalam ko sa Jujutsu rin to eh. Hindi na ako kasi masyado nakakapanood ng Jujutsu eh. Though, eto na guys. Evolve. Bang! Chance King, bro! What? Di nagbago yung stat? Oh my. Uy, nagbago pala. A plus, S cooldown and A range. Tapos, uy, grabe! Nagbago pala yung cooldown ni Muscular Sorcerer. Naging S. Ano nangyari? What in the world? Equip Chance King. Tapos pwede natin gayahin yan eh. You know, <laughs> may damit na rin tayo. Oh my God! Astig! Tapos kung gusto lang natin yung posing niya, ito lang. Yon! Alright! Pero mas gusto ko yung damit. Yan. May damit na tayo. Hindi na tayo lalamigin. Sakto, umuulan pa naman ngayon dito. Naka-raincoat. <laughs> Naka-raincoat tayo. So, wait lang. Wait lang. Try 3 roll. Gusto ko makakuha ng matino dito eh. Critical 3, okay naman to sa tingin ko. Pero, 'di ba, meron ditong ano, yan oh, yung mga pangmalupitan na trait. And sana makakuha tayo dyan, no? Ito lang, almighty lang, oh. Almighty, oh. Yun lang. Masaya na ako, almighty lang. Brawler 3. Ilan na damage nito? 5,219. Uy! Bigyan mo naman. Bigyan mo naman ng matindi. Oh! Oh! Oh my God! Sonic 1 precision! Oh, oh my God. Bro, what? Yo, 1% and 0.8%. Yo! Oh! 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 Talo pa ba? Sige, baka makakuha tayo almighty. Eh, di na. Okay na yan. Uy! Okay na yan, bro. Man! <laughs> Ang sarap tingnan. Sonic 1, Precision 1. Ano masasabi nyo, guys? Ano tingin nyo? Goods ba o pangit? Okay, okay na ako <laughs> dito. Yung almighty na yan? Che! <laughs> Eto na lang sa akin. Bro, dalawa yung aura niya. May mata, may kidlat.
Ang tindi. Ang tindi. Kuya, naka-record ka. Hindi ako nagre-record. Wala ka pa upload ah. Pwede pa pick. Let's go, Pector! Thank you. No problem, my Tommy. <laughs> Okay, tingnan na natin kung gaano kalupit itong double trait natin na Chance King. Chance King! Double trait. Oh my God. Nag-aamok guys, nag-aamok. Nag-aamok si Chance King. <laughs> Ang bilis umatak. <laughs> So ito yung stat niya. Level 60 pa lang to, hindi pa max level. 70 yung max level. Pero 4,500 damage, 2.9 SPA, 16 range. Binabalasubas yung mga kalaban. <laughs> Boom. Boom. Atake ulit. Boom. Tapos S pa yung SPA nito. Rank S. Alright, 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 alright. Tapos ayun nga yung skill niya. Ano ba kasi tong hood na to? Nakaharang eh. Nakaharang oh. Hindi ko makita eh. Anyway, yan yung skill niya. Ano to? Lason? Or Cursed Spirit yan? I don't know. Pero yan, sumasabog na green. Naglason. Nilalason ba yung kalaban? I don't know. Anyway, sige, upgrade pa natin. 1, upgrade 2. Viridian Blitz. Alright. Uy, pinagtutusok, ganun, pinagtutusok. At naging line AoE siya na napakakapal. Ang kapal ng line AoE, parang dalawang lane. <laughs> So okay, upgrade pa ulit. Grade 4. Ito, Echo Shatter, babalik to sa pagiging Circle AoE. Yun, Circle AoE and then, uy, Cloud. Uy, ano yun? Bahay yata yun. <laughs> Bahay ba yun o barko? Kinakalawang eh, oh. Ay, container. Container na kinakalawang. Yata. <laughs> Wasak ka talaga dyan. Batuin ka ba naman ng container eh. Boom. <laughs> Sabok talaga. Sabok talaga ulo mo dyan. Okay, okay, okay. Masyado tayong na-excite. Maganda yung pinapakita sa atin. Actually kasi ngayon ko lang nakita yung mga skill nito. Kasi naka-effects off lang ako mula nung nakuha ko to. Ngayon lang ako nag-on ng effects na gamit to si Chance King. Kaya ayan na. Upgrade pa natin para makita pa natin. Ay, grabe na pala yung damage. Upgrade 7, 19K na yung damage. Bagong skill, Aerial Rail Raid. Ano na yan? Ooh, naglaso. Ay, ano yun? Bus? Bus na yata yun ah. Bus o tren? Grabe, sunod-sunod. Ang bilis umatake. <laughs> 4.7 SPA. Kaya sunod-sunod yung bagsak eh. Oh. <laughs> Ang bilis. Wala na akong makita nakalaban kasi sunod-sunod yung bumabagsak na bus or tren ba yan? Eh, sige, upgrade pa natin to.
Upgrade 8, upgrade 9, bagong skill ulit. Titanic Rail Slam. Okay, sige, ano yan? Barko na yata yan. Titanic eh. Ano? Tren. Mas malaking tren. Mas malaking tren. Ay, ayun oh. Meron pala doon. Meron palang dimension doon. Paglabas ng dimension, boom. Ayun yung nagbabagsak ng tren. Okay. Ayun oh. Doon galing yung tren. Kanina, maliliit na tren. Ngayon, isang malaking dambuhalang tren. Upgrade pa, upgrade 10. May bagong skill. Kung hindi pa siya evolve, wala tong Fortune Frenzy. Ngayon, meron na. I don't know kung ano to. Ngayon ko pala makikita to. Upgrade 11! Ano yan? Ala. Roulette slot machine. Boom! <laughs> 76K critical? Ano yun? Bakit tuloy-tuloy yung damage? Tapos may sabog. Bro, ano yun? Lah, nagwawala siya oh. Nagpa-party-party siya. Party-party! Party-party! <laughs> What? Astig! Nakakatuwa, nakakatuwa to ah. Tapos ang tindi, sunod-sunod yung damage. Tuloy-tuloy yung damage ng slot machine. Tapos sumasabog 76K damage. Grabe. Sana naging ano to, hybrid. Hybrid kaya to? Sana hybrid tong skill na to. Ang tindi niya kung hybrid yan. So ito na yata. Sige, max upgrade na yata to. Yon, max upgrade. 45K damage. Tapos ang pwedeng ilagay na ito is dalawa. Ayan. Dalawang slot machine. Boom! Boom! 79K damage! So kaya ito, dumadamage to ng 45K every 7.9 seconds sa range na 39. At ito yung AoE ng attack niya. Malaki din, malaki. Tapos dalawa sila. So yung critical niyan, para na rin niyang naka-almighty pag nag-critical, no? Tingin ko, parang siguro. Ang importante, nagpa-party-party sila. Masaya sila. <laughs> Astig eh. Eh grabe, ano yun? May 150K ako nakita. May 150K damage ako nakita. Banggain ka ba naman ng slot machine eh? Boom! 81K damage. Yung damage yata, depende dun sa, ayan, sa number na nakukuha. I don't know. Depende sa nakukuha yata yung damage. Pero lagi namang dollar eh. Boom! 122K. So siguro nga depende sa number na nakukuha. Ayun oh! 159K. Paano nagiging ganun yun? I don't know. Tingin ko, goods din sa kanya yung precision dahil multi-hits pala yung skill niya, yung attack niya. Ayan no, tama ng tama oh. Tapos, My finale. Gamit na gamit yung precision nyo, yung critical. At ayun! <laughs> Sana lang hindi naubos lahat ng swerte natin dito kay Chansky. <laughs> Baka lahat ng swerte na natin sa isang taon yun eh. <laughs> Inubos niya na lahat ng swerte natin ngayon sa isang bagsakan lang. <laughs> 1 year na kamalasa naman daw. Anyway guys, dito na nga natin tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa panonood nyo. Siyempre, kita ka tayo sa susunod na video. Ako ni si Drahllewplayz, nagsabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye-bye!